Nagkabukingan na kung ano nga ba ang tunay na nangyari sa pagitan nina Francine Diaz at ng Orange and Lemons sa naging singitan at sapawan issue nila sa isang event nitong nakaraang araw. Lumantad kasi ngayon ang isang video na kuha ng Facebook page na Ulap Design Studio kung saan nakuha na niya ang mga kaganapan sa backstage ng venue bago pa man sumalang sa stage sina Francine at ang banda. Dahil sa backstage video na ito ay nagkaroon ng insight sa kung ano nga ba ang tunay na nangyari at sino ang may kasalanan. At ang verdict, walang kasalanan dito ang either kina Francine Diaz at ang bandang Orange and Lemons. Ang may kasalanan ay walang iba kundi ang organizer ng mismong event. Makikita kasi sa nasabing backstage video na halos magkasabay na lumabas sina Francine at ang Orange and Lemons. Sa pagkakaalam ng bawat kampo, ay cue na nila para lumabas sa stage at mag-perform. Kung ia-analyze ang lahat ng mga naging statement ng mga staff na lumantad nung kasagsagan ng issue, ang una talaga dapat na magpe-perform ay ang Orange and Lemons. Pero maaga pa si Francine sa venue at naurong yung performance niya. Ito ay dahil na late daw dumating yung Orange and Lemons. Alas 10 pa dapat magpe-perform si Francine pero mag-aalauna na. So ang manager di umano ni Francine ay nag-ask sa organizer na paunahin na muna ang kanyang alaga dahil total 5 minutes lang yung performance niya na pinayagan naman ng organizer. Kaya nga si Francine Diaz yung tinawag ng MC sa stage. Ang problema, parang hindi alam o hindi pumayag ang Orange and Lemons na may magaganap na switching ng performance. Ang alam nila, sila na yung sasalang. Ibig sabihin ay nagkaroon ng miscommunication sa pagitan ng organizer at ng Orange and Lemons. Kaya naman nagkaroon ng confusion at kaguluhan nung time na nilang mag-perform. So uulitin natin, walang kasalanan ang bawat kampo ng aktres at ng banda, kundi fault ito ng walang iba kundi ng organizer. Samantala, hindi napigilang magsalita ng nanay ni Francine Diaz patungkol sa akusasyong sumingit daw ang kanyang anak. Galit na galit niyang ibinahagi ang kanyang saloobin. Ayon sa kanya, sana po pakitanong niyo po sa babaeng kasama niyo po na pula ang buhok na kinausap namin siya ng maayos at binastos niya kami. Bago niyo po sabihin ang salitang respeto. At sino po ang naging walang karespe-respeto po sa ginawa niyo? Yung kasama niyo po na mapula ang buhok ang nakakagulo sa banda niyo. At sana sa nag-organize ng event, April 30 ang event, hindi May 1. Gusto niyo mag-perform anak ko ng 2 AM, tama pa po ba yan? Hindi pwede basta na lang ako manahimik. At sa mga walang alam sa mga nangyayari, kung wala kayo magandang masasabi, wag na rin po kayo makigulo. Kung gusto nyo malaman ang totoo, kayo kumausap doon sa kasama nila na babaeng pula ang buhok kung paano niya kami binastos ng manager namin. Siya ang dapat magpaliwanag sa ginawa nila sa anak ko. Maraming salamat po sa lahat ng mga taong nakakaunawa at hindi nakakaunawa sa mga nangyari. Maging mabait lang po tayo sa lahat. Gusto lang magpasaya ng anak ko at naimbitahan lang, hindi po para bastusin sa event. At sa O&L, pakikausap niyo po sana yung kasama niyo na pula ang buhok na maging maayos makitungo sa kapwa. Maraming salamat.